Hi guys! Welcome to my vlog! Samahan niyo naman ako sa aking A Day in My Life. Puntahan nga pala namin ang kanyang kapatid na nagtrabaho. Nag-overtime siya ngayon at hatira namin ng pagkain dahil walang siyang dalang kaldero at iba pa. Malayo nga pala ang kanilang bahay. Nasa Taguig nga pala katira ang kanyang kapatid niya. Nakakatandang kapatid niya pala yon. At nandito na nga pala kami kung saan sila gumagawa. Ngayon nga lang pala ito nag-stay ang kanyang kapatid dahil may gustong tapusin yung kapatid niya sa pagpipintura. Kabinet nga pala yun guys, yung pininturahan niya. At pagkadating nga namin dito ay nakapadlak pala ang pintuan. So seryoso ang kanyang kapatid sa loob habang nagpipintura. Guys, narinig niyo ba yung pagpiprito ko? Dahil habang nagbo-voice over ako ay nagprito rin ako ng tilapia. At pagkatapos nga guys ay pumasok na rin kami dito sa loob. At ayan ang isa, bitbit na niya ang baon na dinala namin para sa kanyang kapatid. Yung isa nga pala guys ang gumawa nitong kabinet at yung nakakatanda naman niyang kapatid ay siya naman ang nagpintura. Siya ang nakatuka sa pagpintura dito sa ginawa nilang bahay. Hindi nga lang pala ang kabinet ang ginagawa nila dito guys dahil may extension pa ito sa taas. So bale, pinataasan nga pala nila itong bahay na ito. Mamaya aakyat tayo doon mamaya guys. Sumuko muna ang dunya nyo guys para kanilang ginagawa. Natutuwa lang ako sila pagmasdan dahil napakaganda ng kulay na nilagay nila sa kabinet. Yung kapatid nga lang pala niya ay nagtitimpla sa pintura. Sabi nga rin pala sa akin ng isa, umakyat daw ako doon sa taas para makita ko yung ginawa nila. At sabi ko naman may ilaw doon, sabi niya. Puntahan mo, akyatin mo doon para makita ko daw yung kwarto doon. At ito na nga guys ay tumayo na ako. Tara, tignan natin ang taas.
Tamang-tama lang din pala yung doon sa atin pag ano, katas, diba? Hindi masyado kumbok. Kumbok. Ay.
Doon na, doon na gusto ko yung ano.
Wow.
Sige. Yung kwarto dyan.
May dalawang kwarto.
Dalawang kwarto yan.
Oh, but white dito. Laki nito guys. Dinig na dinig dito yung videoke ah. Tapos meron dito ano. May grills na rin pala to.
Maingay nga pala dito ang videoke dito sa kapitbahay. Dinig na dinig dahil hindi nga ito simento, ay gawa ito sa bakal. So left and right nga pala dito ang videoke sa taas.
Kita doon sa atin.
Yan din, doon kita.
Doon sa kabila.
Ay, hindi. Malayo.
Ganda dito guys. Tapos dito din. Meron ding ano, sliding window. Oh.
Ayos no?
Mm-mm.
Yes.
Fix na fix yung ano niya, grills. Eh pag nagpataas yung ano, gilid, pag nagpataas kayo ba dito nag ano, pataas?
Hmm? Oh.
Dito?
Oh.
Ba't parang sa
Isang lang, puro yero lang yan eh. Oh.
Ah, puro yero lang.
Lahat fix.
Pero okay na rin oh. Itong dito?
Yero.
Yero din. Oh. But, magkano kaya ng gastos nito?
Ito, ito four hundred.
Eh, yung ito dito?
Plywood. Marin.
Tapos ano?
Yung bakal.
Bakal din sa ilalim.
Yung tatlo. Ito nga, magandang gawin sa bahay.
Oh, malaki pala pag ano, katulad doon sa bahay.
Tapos yun dito.
Kasing laki naman ito doon sa bahay, tingnan.
Yan lang yun eh, tataas lang yung pader noon eh.
Hmm.
Pero may C R yun, lagay ko na C R.
Hmm, diba? Maganda. Maganda pag may taas kasi sa baba, maano mo.
Hangin pa.
Eh, ano to? Wala tong ano? Yung sa ubos, yung kuan, haligi.
Singawan? Meron. Oh, wala. Yung doon lang meron. Puro bakal yan to. Patay.
Tapos ito is sliding din.
Sliding window yan lahat.
Ganda to pagka-sliding kasi fix. Ah, balik kalahati lang pala to.
Siyempre bakal yan. Oo.
Tapos yung dito ano? Sayang no, hindi na lang tinuloy no. Mas malaki kung tinuloy. Kasi ah, dito ano pa to eh. Laki oh, ang ganda. Palagay mo, magkano ginastos dito? Magkano lahat ng ano dito?
Nasa mga four hundred ito.
two hundred plus yung?
four hundred mahigit.
Akala ko ba ano?
No? Ito, fifty nga lang nagastos.
Hmm.
Ang libor material sa amin dito lahat. Hindi kasama pintura.
Oh.
Tapos yung kabinet kasama din.
Hindi, iba rin, iba.
Anong klaseng ano to?
Lumiit.
Sino nagdikit?
Loloy.
Oh?
Oh. Saglit lang yung, saglit lang Loloy yung ginawa to.
Di ba? Oh?
Dalawang araw lang yan to.
Eh yung ano, yung... Di ba may brown nito?
Oh, mayroon.
Yung parang kahoy?
Hmm.
Klaro pala to sa dumi eh. Pero ano to? May ilalagay dito para kumintab.
Wax lang yan.
Ayan. Gawa nila guys. Ang ganda dito. Maliwalas. Bak, ang ganda ng ano nila oh, dito ilaw. Yung sa amin naman dito ay iba din. Iba naman yung ilaw. Tingnan nyo guys oh. Iba yung pagkailaw dito. Ayan. Mm. Ayan, yung sa baba nga pala guys ay kapatid niya yung isa. Kapatid, kapatid niya yun. Yung nagpipintura. Mm. Mas matanda yun sa kanya. Ang ganda. Bali, dalawang kwarto nga pala ito dito guys. Ayan, dalawang kwarto. Malaki yung kanyang kwarto ha. Tapos kalahati. Hindi naman as in tinuloy doon dahil meron pa diyang bubong. So, bali kalahati lang yung ginawa nila. Pero in fairness ha, oh, laki. Ganon yun sa amin guys. Ganito yung mangyayari pag pinataasan. Hindi nga pala ito simento. Puro bakal ito. Ito bakal. Ito. Ito bakal din yung labas. Ang galing. Ang galing. Patayin natin ang ilaw. Ang ganda yung ilaw dahil orange na. Tapos, ayan ang hagdan. Ayan, ang ganda ng cabinet. Tapos, ito yung kaharap ng bahay. Ayan, may tindahan. Doon sa kabila. Mga tainawis. Mga tawilis. <laughs> Tainawis. Para saan yan? Switch sa saan? Saang switch yan?
Aircon. Pubukas nito.
Ay, aircon nila yung ano, hindi ano, yung katulad kila ano, doon sa Imus.
Hmm.
Ayan.
Tinanong ko nga pala ang isa kung para saan itong remote dito sa may bandang pintuan at ang sabi niya sa akin ay para daw ito sa ilaw. Wow, social. Di-remote na ang ilaw nila dito. Sangka pa.
Yung ilaw nga pala nila guys, ang ganda dahil mayroon siyang remote. Pwede, gumagana siya sa remote, gumagana rin siya sa switch. Mayroong pwedeng palakasan, mas malakas, pwede ring pahinaan, para siyang volume at saka minor volume. Ang ganda niya. Pero mas maganda pa rin yung sa switch mo ipatayin at saka pag-on. Gumagana siya sa, sa switch, gumagana rin siya sa remote control. Akala ko nga sa T V yung remote eh, or sa aircon, hindi pala. Sa ilaw pala yun. Meron nga palang iba't ibang kulay ng ilaw. Iyang pinipindot niya yan, nag-iiba-iba ang kanyang kulay. Pwedeng pahinaan at pwedeng mas malinaw pa ang ilaw.
Tatlong color nga pala ang ilaw dito. May puti, may orange at saka mayroong pula. Maraming ilaw nga pala dito sa sala. Bawat sulok mayroong ilaw. Bukod sa gitna may ilaw din at saka doon sa hagdan may ilaw din. Basta marami ang ilaw. May mga kanya-kanyang kulay ang mga ilaw. So katulad nito oh, maganda yung ilaw. Medyo orange siya. Ang ganda tignan. Pati yung kulay ng balat mo kumukonek doon sa ilaw. Kumakain na nga pala yung kapatid niya. Ayan sa likod ko, oo. Yung tinuturo ko, yung kapatid niya kumakain na. Nagutom na siguro. Dito nga pala siya matutulog. Di mag-overtime daw ito siya. Mas maganda kung mag-stay in ka kaysa pabalik-balik ka doon sa Taguig. Sa mahal ngayon ng gas, araw-araw nagmahal. Mag-, mas, mas maganda mag-stay in dahil makasave ka pa ng gas. Araw-araw kasi ito siya guys umuwi ng Taguig. Pwede naman dito mag-stay in dahil wala namang tao ditong nakatira. Sakop mo yung buong bahay. Libre na ng kuryente, tubig at tulugan. Maingay nga lang pala dito ang video kay dahil di ba kanina umakyat ako doon sa taas, dinig na dinig doon sa taas yung video kay. Kung mas maingay sa lugar namin, mas maingay nga pala dito dahil kaliwa kanan ang video kay dito. Dito nga pala ito sa Phase two A ay kami naman ay bandang Phase two B. At ito namang isa ay inumpisahan na niya magpintura habang nandito pa kami. Pero hindi yan siya dito mag-overtime. Lakas makayaman talaga pag ganito ang mga kulay ng iyong bahay. Yung kulay white, lakas makayaman. Pagbungad sa pintuan ay ito nga palang makikita yung kabinet nila. Ang ganda, tapos punuin mo ng alak, yung mga imported na alak. Oh, sino ka dyan? Yung sa likod ko nga pala ay gawa sa bakal itong hagdan na ito. Maganda rin siya dahil pag may bumaba,
Dinig mo yung pag-apak sa hagdan. Maganda ito guys, yung hagdan mong bakal dahil pag may lindol, hindi ka matatakot dahil bakal ito. Kahit anong lakas ng lindol, kumapit ka lang, hindi ka talaga malalaglag. At habang pinanood ko nga sila, ako dito ay nakaupo, patingin-tingin, ay lagi akong hinihikab. Sinisikmura ako doon sa amoy ng pintura. Hindi naman talaga totally mabaho yung pintura. At maya-maya nga ay tumulong na rin ako magpintura para hindi ako laging humikab dahil sinisikmura nga ako doon sa amoy ng pintura. Kayang-kaya naman yung amoy ng pintura, kaso lang hindi kaya ng aking sikmura. Para hindi nga ako antukin ay tumulong na rin ako dito magpintura. At huwag kalimutan mag-follow sa aking page at saka sa aking YouTube channel. Kung isa ka man sa nanonood sa aking video ay huwag mo itong i-skip.
Malaking tulong nga pala sa akin yung pag hindi mo pag-i-skip ng mga ads. At fast forward nga pala tayo guys, kinaumagahan ay dumating nga pala si Hazel at may dalang pasalubong. At si Libby naman ay tuwang-tuwa sa kanyang natanggap na laruan. Sa pasalubong niya yan galing kay Hazel Bernardo. Ayan, tuwang-tuwa si Libby sa kanyang natanggap na laruan dahil ito yung lagi niyang nilalaro na Roblox. Kaya pinapakita niya dito sa atin. Akala ko naman kung ano yung tinitingin niya sa akin dahil habang nagbibideo ako dito ay nakatitig lang siya sa akin.
Malapit na nga pala ang Valentine's Day. Ang iba ba ay nakatanggap na ng pa-flower? Ito nga pala ay binigay lang sa akin ni Hazel. Bali pangalawang beses na nga pala ako niyang binigyan ng pabulaklak. Ang sweet. Nagtanong nga rin pala ako dito si kay Hazel na saan ang chocolate. May dala naman siyang pagkain guys. Binibiro ko lang siya dito. Ang ganda, ang ganda nga pala nitong binigay niya dahil may nilagyan niya ng pailaw-ilaw. Bali tatlo nga pala itong sweets nito. May pakinang-kinang at mayroon din yung mahina lang yung pagkinay niya, tapos mayroon ding hihinto yung ilaw. Ayan. So ang lahat ba ay nakatanggap na ba ng pabulaklak? Malapit na nga pala ang Valentine's Day natin. So Wednesday nga pala ang Valentine's natin. Araw ng Wednesday. So tatlong araw na nga lang pala guys ay Valentine's Day na. Puno na naman ang mga hotel ngayong Valentine's Day sigurado. Siguraduhin nyo guys sa mga pumapasok dyan sa mga hotel, siguraduhin nyo na hindi mabutas yung mga kondom nyo dahil bukas, kinabukasan ay baka magiging tatay ka na. O sa mga bata dyan ha, huwag nyong gawin ito. Huwag nyong sirain ang iyong buhay. Kung may pangarap ka, lagi gamitin ang iyong utak. Kung isa ka man sa nakapanood sa aking video, tandaan mo, lagi gamitin ang utak, hindi puso.
Lalo na sa mga nag-aaral, huwag niyong biguin ang inyong mga magulang. Lagi sundin ang mga magulang kung ano yung mga pangarap nila para hindi rin sila mabigo sa kanilang mga pangarap para sa iyo. Matanong ko lang sa mga naka-experience ng pumasok ng hotel. Ano bang mayroon sa hotel? Matagal na ako dito sa Maynila pero never pa ako nakapasok ng hotel. Anong pinagkaiba ng hotel at saka bahay? Subukan natin. <laughs> Sabi ng isa, subukan daw namin. Anong pinagkaiba ng hotel at saka bahay? Dahil sa bahay meron din kama. Bakit, bakit kailangan pa pumunta ng hotel kung meron namang bahay?
Ikaw di mo pa na-experience, ako di pa rin na-experience. Subukan natin at matikman natin kung anong nandun sa loob.
Ha? Sayang naman yung pangbayad, eh meron namang bahay.
Malay mo, baka mayroong maganda doon sa masarap kainin.
Masarap? Ang anong klaseng masarap kainin? May binibenta ba sa loob ng ano, pagkain? Guys, sa mga naka-experience, may binibenta ba sa loob ng hotel? Kasi sabi ng isa, subukan daw namin, baka daw may masarap doong pagkain. <laughs> Never pa ako nakapasok ng hotel. Matagal na ako dito sa Maynila pero kaya subukan daw namin. <laughs> Natatawa lang ako sa sinabi mo, Han. Totoo yung sinasabi ko sa inyo guys, never pa talaga akong nakapasok sa hotel. Kaya na-curious lang ako kung anong meron sa hotel. Kaya binibiro ako ng isa. I-try daw, no, daw namin pumasok sa hotel. Sino kaya makasagot dito sa tanong ko kung sino yung naka-experience sa hotel? Paki-comment down nga kung anong merong sa loob ng hotel. Ano bang meron sa loob ng hotel? Bakit gustong-gusto yan puntahan ng karamihan? Anong meron sa loob? Ano ba yan guys? Yung malaking sinihan ba yan? Mayroon din akong naririnig na Sogo. Anong pinagkaiba ng hotel at saka Sogo? Katulad yung mga galing bansa, di ba dumidiretso sila sa hotel. Tapos meron ding Sogo. Naririnig ko lang din sa iba, kaya na-curious lang talaga ako. Anong pinagkaiba ng hotel at saka Sogo? Anong meron sa Sogo? Ayan, paalala lang ha sa mga pumapag-ibig, huwag padalos-dalos para hindi masira ang buhay, lalo na sa mga nag-aaral. Payo lang ito ng isang nanay para sa mga bata na matitigas ang ulo. Dahil karamihan ngayon ang mga bata ay hindi nakikinig sa magulang. Pag ang gusto nila ay gusto nila. Pero in the end, pag nadisgrasya, balik sa magulang. At hanggang dito na lang. See you in next vlog. Kung bago ka lang sa aking page, ipollow mo ang aking page para maging updated ka sa aking mga posts. At huwag kalimutan mag-iwan ng mensahe sa ibaba para sa sunod na mga post ko ay may shout out.